Pandesal sa Umaga. Tuwing madaling araw, sumasabay si Nico, isang sampung taong gulang na bata, sa Lola Nena niya sa tindahan ng pandesal sa kanto. Hindi naman dahil kailangan, kundi dahil gusto niyang bantayan ang lola niya. Ayaw niyang mapagod ito. “Lola, ako na po maghihiwa ng tinapay!” masiglang sabi ni Nico. Napangiti si Lola Nena. “Aba, tumatanda ka na talaga. Marunong ka nang tumulong.” Habang unti-unting lumiliwanag ang kalangitan, dumarating na ang mga suking kapitbahay. May estudyanteng nagmamadali, may tricycle driver na bagong gising, at may mag-asawang laging nag-aaway pero laging sabay bumibili. “Lola, bakit kahit pagod ka, lagi kang nakangiti?” tanong ni Nico habang inaabot ang sukli sa isang customer. Sumulyap si Lola, tinapik ang balikat ng apo niya, at mahina pero buong puso ang sabi: Open quote, “Anak, kapag marunong kang magpasalamat kahit sa maliit na bagay, araw-araw, may rason para ngumiti.” Close quote. At sa umagang yon, habang umiinit ang pandesal sa puting supot, napaisip si Nico, baka nga hindi lang pandesal ang binebenta ng lola niya, kundi pag-asa.